Dito na po ako nagbabalik para kayo turuan ng isa sa aking childhood memories, yung sa ito, plastic. At tuturuan ko kayo, at kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, subscribe nyo na yan at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking mga pinibagong ina-upload. At huwag na po natin patagalin pa, gawin na po natin. At yun na nga guys, uh, ito, turuan ko kayo ito kung paano pasipulin tulad ng ganito. Yun na guys, uh, bago po tayo magsimula ay shoutout muna kay Sin Kisses Vlog. Ayan guys, uh, nagpapa-shoutout sa akin. Shout, shoutout sa'yo, idol. At yun na nga guys, uh, wag na, wag na po natin patagalin pa. <laughs> Simulan na po natin. Ah, uh, sa pag ano guys, sa paghawak nito, dapat yung ating kamay dito, tapos sa ganito, tapos baba natin nyo. Nakaganyan, baba natin nyo. Nakaganto guys. Yan. Nakaganyan guys. Ano nga guys, ah, yung ginawa ko dapat nakaganto. Yan, tapos baba natin nyo. Tapos <clears throat> yung ito, lalagay sa may dito. Pero wag niyo didikit yung para malapit lang, ganito. Sakit.
Okay.
Yan. Dapat guys, nakaganto. Nakaganon na. Yan. Yan, nakaganon guys. Yan, baba natin yun, tapos ito.
Meanwhile.
Dapat banat, tapos bababa nyo dito. Ito. Yan. Pero wag nyo didikit sa ganito. Igaganto nyo lang. Ah, at nga pala guys, dito naman kahit anong plastic o papel, pwede basta makakaya nyo, gawin nyo. Basta tandaan nyo lang yung tinuro ko sa, sa ganito. Tapos sa ganito. Tapos baba natin nyo. Baba natin nyo dito. Tapos lalagay dito sa may malapit sa labi. Tapos ganito. At yun lang guys. Uh, maraming, uli, maraming salamat ulit sa inyong panonood. At kung bago lang ulit kayo sa aking YouTube channel, subscribe nyo na at click ang notification bell para po lagi po updated sa aking mga ina-upload na video. At pakalike na din po. At maraming sa salamat po sa panonood at sa inyong suporta. Salamat po ng marami.